Pupunta tayo ngayon sa Southwoods sa Biñan, Laguna kung saan naroroon ang Santo Nino de Cebu Parish Church. Sakay lang kayo ng M R T, then baba sa Ayala Station. From M R T Ayala Station, mag-exit kayo papunta sa One Ayala. Madali lang tong makita dahil connected na to pag-exit nyo sa Ayala M R T Station at along EDSA lang din. Lakad lang kayo ng konti, then makakapasok na kayo sa mall at ang una nyong madadaanan ay yung mga restaurants and shops. Then, baba lang kayo sa ground floor at makita nyo na agad dito ang One Ayala Terminal. Ito yung transport hub at nandito yung pila ng mga bus na southbound at P U V terminals papunta sa iba't ibang locations. Kung medyo nagugutom kayo, marami ring mga food stalls dito na mabibilan ng pagkain. Tawid lang kayo, then sa bandang gitna, makita nyo na ang pila ng bus papuntang Pacita at Biñan. Usually, pag di naman rush hour, walang masyadong pila ng pasahero dito at mabilis lang din umalis yung bus. Sakay lang kayo ng bus papuntang Biñan, then sabihin nyo sa konduktor, baba kayo ng Southwoods. eighty-two pesos yung pamasahe papunta. Umalis pala ako bandang alas dose ng tanghali, araw ng Biyernes. Dadaan kayo sa Bicutan at Alabang, then via S L E X, dadaanan din ang San Pedro Laguna. Mabilis lang ang biyahe. Then makikita nyo na ang Southwoods exit. Pag-exit nyo, makikita nyo na agad ang Southwoods City at ang una nyong madadaanan, ang Southwoods Mall. Then sa kabilang side naman, sa tapat lang ng Southwoods Mall, makikita nyo na ang simbahan ng Santo Nino de Cebu sa Biñan. Baba lang kayo dito sa Southwoods Bus Terminal. Dito may mga biyahe papuntang P T E X, B G C, Biñan Bayan at Ayala. Then lakad lang kayo ng konti, makikita nyo na agad yung simbahan. Sa tabi ng simbahan, nandito yung Kolehiyo San Agustin. Dito may mga kainan din at malawak naman yung parking. Mabilis lang yung biyahe, around thirty minutes lang from Ayala, nakarating na agad ako dito. Sa tapat ng simbahan, nandito yung Southwoods Mall. Sa gilid lang din ng mall, makikita nyo ang pila ng tricycle papunta sa mga kalapit na lugar katulad ng Calendola at Pacita. O nga pala, usually wala nang biyahe ng bus pabalik ng Ayala dito sa bus terminal paghapon na. So pwede kayong sumakay na lang ng tricycle papuntang Pacita. Then sa Pacita, marami ng bus pabalik ng Manila. Pag naligaw, huwag mahihiyang magtanong.